Ang pag-asawa pala, parang bangka. Kailangan sabay kayo magsagwan sa magkabilang tabi.
Obviously, pareho tayong solo sa pagsagwan. May kasakay, pero walang katuwang.
Do you still love your husband?
Kahit na siya ang pinakamamahal ko. Kahit na hindi na ako matutong magmahal sa iba, hindi ko masisikmurang bumalik at pumisan sa kanya. Bakit mo nalaman?
Sinabi niya.
Mirna, talaga bang ganun paghiwalay sa asawa? Hindi ka nirirespeto ng mga lalaki para kang laruan?
Kaya may asawa, kaya wala, meron talagang mga lalaking iisa lang ang gusto.
Alam na natin yon, pero ano ba naman yung ligawan ka ng maayos? Hindi yung akala nila isang kalabit ka lang, napaka-easy mo.
Irene,
Ay, sir?
join me tonight sa Japanese restaurant, okay?
Bakit, sir?
Malaking negosyante ang kadinner ko tonight. After two drinks, blanco ng isip ko. So, you'll have to take down notes para tomorrow, alam kong pinagsasabi ko. Okay?
Ay, oh, sir.
Good.
Talaga ikaw, Red. Alam na alam mo kung saan masarap ang Japanese food.
Alam mo naman, paborito ko yan. Nilibot ko ng lahat ang restaurant sa Maynila, pero dito ko natagpuan ang pinakamasarap. You like it, Irene?
Delicious, sir.
Okay.
I must say, Red, you've got a gem of a secretary here. Alagaan mo yan. Kung hindi, ipapirate ko yan sa'yo.
Over my dead body, Georgia.
Alam ko. Bueno, sarado na rin lang ang ating usapan. Kahit witness mo pa si Irene, I better go. Iha, mabait tong si Red. At parang binata na rin.
Oh, ihatid na kita at baka magbago pang isip mo sa deal natin.
No, don't bother. Hindi ako pilay. Iha, so nice meeting you.
Ay, ma'am, bag niyo ho. Good night, ma'am.
Bye.
Good night.
Good night.
So, how old were you when you get married?
16, sir.
60. <laughs> You wanted to, or, well, pardon my asking, you had to?
I had to, sir.
Ah.
A few months after ho, nanganak na ako. I was still 16 when I became a mother.
Bakit mo naman iniwan ang iyong asawa?
Marami hong dahilan. Kailangan ho bang pag-usapan pa natin to?
Well, sabihin natin, gusto kitang makilala ng husto.
Siguro ho talagang hindi dapat mag-asawa ng maagang kahit na sinong tao. Iba ang gusto mo pag teenager ka eh. Puro physical attraction. Hindi mo na iniintindi ang compatibility, ang pagbibigayan, ang pagpapasensya.
Para mo nang ikinuwento ang buhay ko.
You also married young, sir?
Me? No. Ang asawa ko, bata na, batang isip pa. Akala ko, kaya kong pagtakpan ng kanyang mga pagkukulang. Mali. Ang pag-asawa pala, parang bangka. Kailangan sabay kayo magsagwan sa magkabilang tabi.
Obviously, pareho tayong solo sa pagsagwan. May kasakay, pero walang katuwang.
Do you still love your husband?
Kahit na siya ang pinakamamahal ko. Kahit na hindi na ako matutong magmahal sa iba, hindi ko masisikmurang bumalik at pumisan sa kanya.
Good evening, sir.
Oh, alam mo na naman ang mga...
Tatlo ho sila. This way.
Dito ba?
Okay. Okay na dito.
Nice place.
Walang dieta-dieta ngayon, ha? <laughs> Let's enjoy the food. O sige, mag-order na kayo.
I wonder what I'll have.
Ha?
Comadre, what would you like to order?
I'll have...
Oh, allow me.
Thank you. Yun hong bagong dating. Yun hong nakatingin dito. Mami ho ng mister ko. Ngayon pa lang ho alam ko na kung anong iniisip niya eh. Nakakapaso ho. Sir, pwede ho bang umalis na ho tayo?
Sure.
Let's go.
Come again, sir.